Gross domestic product ay inilalagay sa edukasyon.
Hmm.
At nakalagay naman sa ating saligang batas na edukasyon ang dapat pinakamalaking budget.
Hmm, number one talaga.
Dito pala sa Pilipinas, three point five percent lamang ng G D P ang nakalaan para sa edukasyon, binabawasan pa.
Oh.
Nilalagay pa sa akap yung iba. O, di ba? Niloloko pa tayo. O, di ba? Mm. Pagdating naman sa social welfare,
Opo.
five point one percent ang benchmark ng International Labor Organization para sa proteksyon yung mga ng mga mahihirap, ng mga na sinasabi ni Manang Leni, Manay Leni na nasa laylayan.
Ayun. Yeah. Laylayan. Mm.
Tayo, two point two percent lang. Di ba sinabi natin noon, ano ba to? Mas malaki pa yung budget ng unprogrammed, yung na ginagamit, na hindi alam kung saan ilalagay, siguro sa mga dole out, kesa sa budget ng D S W D.
Na hindi alam.
Bakit ganon?
Ayan, ghost project kasi, ghost.
Oh, hindi!
Maraming mumuk.
Pagdating naman sa World Health Organization, ha, sinasabi niya na para mab- maganda ang health services ng isang bansa, dapat five percent ng G D P.
Okey. Ayun.
Oo. Ngunit tayo,
<chuckles>
<laughs> sa National Expenditure Program, one percent lang.
Opo. Hala!
Napakaliit.
Yun na yun.
Mm-mm. Oo, parang kinukuriputan tayo. Oo. Mm.
Oh my God, mm.
Bakit ganon? Ha? So, pagdating sa health, healthcare, pagdating sa edukasyon, pagdating sa social protection, nangangamote ang Pilipinas.
Hmm.
Yan.
Pero may good news si P B B M diyan, 'di ba?
Ano yun?
Zero bill, oh.
Eh, hindi nga, paano mga isi-zero bill? Magandang news yan, di ba? Pinuri na natin yan, in-explain na natin yan.
Opo, opo, yun nga.
Pero sana hindi lang yan. Kung hindi nila kinuha yung pera ng PhilHealth at kung saan-saan katsurbahan nila kinuha, ah, nilagay, hindi dapat ganun lamang.
Uh-huh. Hmm, mhm.
Maganda, thank you, na kapag ikaw ay nasa ward at hindi ka naman naka-aircon yung kwarto mo, ha, at ikaw ay may cashier na sa kwarto, ay zero bill.
Mhm.
Oh
Oo.
Ngunit siguro kung hindi kinuha yung sa PhilHealth, kung mas malaki ang allocation sa health, ha,
yeah.
Hmm.
siguro kasi dito, di ba sinabi, hindi kasama ang emergency room.
Hindi kasama yung mga G O C C run hospitals. Ano to? Yung mga malalaki. National Kidney Institute, Philippine Heart Center, di ba?
Government, oo. Hala! Paano
Hindi kasama nun sa zero chuchu nila.
Ay gano'n.
Oo, kasi nga, kulang pa rin. Noon na lang nagka-skandalo, saka sila nag, nag, uh, nagkukumahog na maghabol. Nasasabihin, hindi!
Ayun.
Pa- para lang sa SONA yata ginawa yan eh. Parang yung twenty pesos na bigas. Oo, may twenty pesos na bigas, pero twenty pesos ng bigas, hindi dahil yun ang talagang presyo ng bigas.
Oh, yun.
Yun ay subsidized. Hindi natin alam, niloloko lang tayo, di ba?
Gano'n. <chuckles>
Ang gobyerno rin na nagbabayad, parang akap din yun, parang dole out din yun.
Ay! Patay tayo.
Hindi dahil yun na ang tunay na presyo ng bigas.
Bigas pala, oo.
Oo. In other words, ha, pakitang tao na naman. Moro-moro na naman. Mm-mm. Kaya lang sabi nitong si Pagdangaman, Pagdanganan, yung uh, budget secretary natin, kasi daw pag sinunod daw yung mga benchmark, kulang ang budget.
Hala. Uh-huh. Opo.
Ang uh, maganda dyan, i-balance yung budget, yung billion-billion sa flood control, baka pwedeng bawasan kasi wala rin naman nangyayari.
Ah.
Hmm, di ba? Yung sa AKAP, baka naman pwedeng bawasan. Bawasan lang ang kurakot, may pera eh.
<chuckles> Ang sakit naman nun sir.
Kaso mo, kung forty percent yung sinasabi, forty percent pa lang ay natatapon na right off the bat, pwera pa yung mga parking fee, et cetera.
Oo.
Nasabi nga ni Mayor Magalong, ang natitira mga thirty percent na lang, thirty to forty percent.
Oh.
Eh, mabigat ang laban. Pero mo, ang umaandar lang palang budget para sa mga flood control ay thirty percent lang pala ang nangyayari. Kung ibabalik mo yung seventy percent na walang kurakot, aabot yan eh. Hindi mag-exceed uh, ng budget capacity.
Kaya pala kaya pala naguba, naguba ang ating mga proyekto.
Mm. Oo nga eh. Yun ang mabigat na nangyayari sa ating bayan. Yan, oo.
Kawawa naman tayo.
Mm-mm. Ngayon, ano nangyayari, di ba?
Hmm.
Tinalakay na natin na ang poverty ay tumataas.
Opo.
Ha? Kasi walang ginawa yung Philippine ano, Presidential Advisor on Poverty Alleviation kundi maghamon ng kantaha. <laughs> Hindi naman ma-alleviate. Hindi pwede yung mga palliatives na ano, wala naman kasi talagang expertise si kasamang Larry para sa poverty alleviation. Mm.
Hmm.
Ang uh, natatawa lang nga kasi ako, hindi, malungkot talaga at saka puro kasinungalingan.
Malungkot yun, oo.
Kita mo ha, sasabihin niya, eto lang ha, nakakahawa yata etong gobyernong to sa pagkasinungaling.
Yun ang masakit.
Hindi naman dating sinungaling si paring Larry eh.
Hmm.
Oh, kita mo, sasabihin niya nakulong daw lahat ng kliyente ko. Nilagay niya yung litrato ni Pangulong Duterte, ni Sheila Guo, ni Alice Guo.
Oh, gi
Di ko naman po naging kliyente si Pangulong Duterte kahit kailan.
Correct.
Hindi ko naging kliyente si Alice Guo kahit kailan. Hindi ko naging kliyente si Sheila Guo kahit kailan.
Ah, wrong mistake siya diyan.
Yan. Mm-mm.
Talaga.
Bago kiniklaim niya na siya ay abogado ni Pangulong Arroyo.
Hmm.
Di ba laging sinasabi Arroyo lawyer? Ngunit, alam nyo, eto ha, magbibigay ako ng isang milyon sa kahit sino magpa- magpapakita sa akin na siya ay umapir sa korte on behalf of Missus Arroyo or F G Arroyo. Hindi po siya pinapa-appear. <laughs> Kiniklaim lang niya na abogado siya.
Oh. Grabe naman.
Eh, maaaring nandun siya, patambay-tambay, pasundot-sundot, pero never siya nag-appear sa court on behalf of Missus Arroyo and F G Arroyo. Ewan ko kung bakit ayaw siyang pa-appearin.
Ba't niya kini-claim yun? Bakit niya kini-claim?
Ah, ewan ko kung bakit ayaw siyang pa-appearin. Anyway, na, nabanggit ko yan hindi dahil sa kung ano pa man, naalala ko lang yung poverty alleviation kasi matindi na talaga. At dito ha, bagamat ako eh, alam niyo naman eh, hindi ako natutuwa talaga kay Risa Hontiveros. Pero pagdating dito sa bagay nito, eh, okay siya sa akin. Mm-mm.
Ayan.
Yung pagtanggal nga ng e-gambling. Kasi, di ba, ang ginagawa, ay, talamak na ang e-gambling. May mga nagpapakamatay na nga eh.
Yes, pati bata.
Oo, mga bata, may nag-aaway na mag-asawa.
Opo.
Mm-mm. Eto, di ba, hinigpitan na ng B S P. Sinabi, oh, itanggalin niyo na yung e-wallet ng mga bangko dyan sa banking, ha, para yung e-wallet services.
Hmm. Mm.
Eto naman, tinanggal nga, sabi nga nila talaga, if there's a will, there's a way. Kung may paraan, kung, may, kung gusto, may paraan.
Oo. May paraan.
Oo, di ba? Kung ayaw, may dahilan. Mm.
Tama.
Eto, tinanggal na nga sa mga e-banking, di ba?
Opo, yes, yes.
E-wallet. So, hindi ka na pwedeng magbayad, magpusta using yung mga e- mobile banking mo ng mga bangko. Yan, mamaya may guest tayo from uh, uh, the P D I C. Titingnan natin yan.
Oh.
Ang ginawa naman nito mga online gambling ay pumunta sa mga e-commerce katulad ng Viber, Telegram, pati yung mga online shopping.
Hala, hinaluan na.
Pwede na sila magbayad. Uy, naluan na. Oh, yan.
Kaya pala.
Oh. Katulad nito ha. At, di ba, sabi nila, bakit ang PAGCOR daw kengkoy? Di ba merong prohibition dati? Hindi pwede magkaroon ng tayaan ng loto, bilihan ng sweepstakes, et cetera three hundred meters sa eskwela.
Yes.
Pero, Yung mga estudyante na may smartphone, minu-minuto ako, nabibwisit ako eh. Minsan may pinapanood ka eh. Biglang lalabas na lang eh, mga online gambling.
Lumalabas sa'yo. Opo, nagpa-pop up kasi.
Mm, nakakayamot eh. Andyan si Ivana Alawi, ha, si A J Raval. Itong mga to naman, alam kong hanap buhay yan, pero sana naman pinipili natin yung ini-endorse natin. Diba? O, pambihira naman eh.
Oo nga.
Oh.
Oo nga. Oo nga.
Viber, oh, yung mga ganitong apps, pwede ka na magbayad doon. Eh di useless yung ginawa ng B S P.
Opo.
Ang dapat kasi talaga nagre-regulate nito, PAGCOR.
Ah, correct.
Ang problema sa PAGCOR, kahit kailan naman, hindi naman lang ngayon ha, even before, even sa previous administrations, eh masyadong ginagawang parang cash cow. Pero ngayon, ngayon, since na, uh, pinakamatindi, dati naman hindi ako nakakakuha ng mga advertisement, pwede ka mag-e-gambling, sasadyain mo, pupunta ka ron.
Hmm. Mas matindi. Oh, grabe.
Oo, hahanapin mo yung website. Pero ngayon, mayat maya eh. Ay, ayan oh, nakakatawa ko.
Kumbaga lumalapit na sa'yo yung tukso.
Habang, habang eh, dinidiscuss natin yung e-gambling, eh, yung pumasok tong e-gambling dito.
Susmaryosep.
Oo.
Oh, yun na.
Oh, ang sexy ni Ivana Alawi, oh. Na.
<chuckles> Oh, gra grabe, grabe.
O yan, yan ang, yun ang mabigat, oo, na nangyayari.
Opo, opo.
At sana, ituloy-tuloy po ng Senado. Huwag yan matabunan nitong controversy ng mga flood control kasi this is equally important.
Ituloy, oo.
Kasi moral character po, kahit yung mga batang maliliit na may allowance na one hundred pesos, sa halip na ipambili ng pagkain, ha, ipambili ng ballpen, notebook, sinusugal eh.
Yes. Nagagamit nila. Mm. Opo, totoo.
O, pambihira. Ini-start natin ang culture ng gambling at may mga experts na nga na nagtestify, addictive ang gambling para sa maraming tao. Kaya nga lakas ng kita ng mga casino eh.
Mm.